Oh, oh. My cashier. Mommy, please. <laughs> My sponsor for today. <laughs> cento e cinquenta, mãe. No heavy. <laughs> Hindi.
Meu cartão tá contigo.
Daming pera yan.
Ang Tres Marias, Priscilla Estrada kasama ang kanyang ina at anak, nagpunta nga sila sa beach dito sa Brazil. Ang ganda pala ng beach dito, ang lakas ng hangin at ng alon. Marami din ang pwedeng gawin at aliw na aliw nga si Priscilla.
So, ginagawa niya. Tapos mamaya dagdag niya yung mga ribbons. Iba-ibang kulay. Gusto ko katulad ng picture. Ayun. Ang ganda ng babae sa picture. <laughs> Gusto ko katulad niya. Pati yung mukha, gusto ko din. <laughs> Okay. Ah, I wanna shout out to Joselito.
Pix.
Fix. Oh. Oh. My cashier. Mommy, please. <laughs> My sponsor for today. <laughs> cento e cinquenta, mãe. No heavy. <laughs> Hindi.
Meu cartão tá contigo.
Daming pera yan. <laughs> Aqui, ó, o cartão. Não, mas é Pix. É Pix.
É o Pix.
Oh, it's the GCash. Pix is GCash dito sa Pilipinas. Ito yung sponsor ko for today. Salamat sa M R Vericulus, Márcia Meirelles, sponsor ko for today. Pix siya eh. Pabayad ng ito eh. Sa lahat ng mga ano ko. So, yun. Videographer, sponsor. <laughs> And in the meantime, we finish our terere. Oh, diba? Ganda. So, yun. Tapos, eu posso nadar, né, com isso, amiga?
Normal.
Fátima.
Nagpalagay nga si Priscilla ng design sa kanyang buhok. Ang tawag nga dito sa Brazil ay terere. Nakakatuwa nga ang dami raw pera ng kanyang mama. May sarili nga kasing business ito sa Brazil, kaya kayang-kaya sponsoran ang anak. Ang bait din at naging taga-videographer pa ng kanilang travel vlog. Batang-bata pa nga ang nanay ni Priscilla, sa kanya pala nagmana ng kagandahan.
Mãe, põe aí.
No braço.
Ela quer botar no braço.
Como é que eu vou fazer tudo isso?
<laughs> My videographer is complaining. Teka lang, pakita ko sa inyo. Ang hirap pala ng buhay.
Ah, sim.
Eh, she needs to record, she needs to put the bracelet. Ayun, nice, baby. Okay, teka lang. Tá, essas duas, deixa eu ver.
Que mais?
Deixa eu ver essas outras aí, mãe.
Tem essa verdinha também, olha.
Qual, mãe?
Verde aí. Essa é pulseira verde aqui, ó.
Essa aqui?
É, tá linda.
A senhora gostou? Pra senhora?
Não, gostei não.
Ah, não gostou? Tá, deixa eu ver. Pras meninas, olha, essa aqui com ametista, né?
Ametista turquesa.
Ah! Ó, com ametista. Can I have this one with the amethyst? Com ametista, amigo.
Ametista?
Sí, me gusta la, la ametista.
Ah, é. Olha aí, ó, colar de ametista. Do you like it, baby? Oh, it's yours. Okay. Yeah, baby.
Thank you.
Okay.
You want?
Yes. Ó, essa é com ametista, ó.
Não?
Ok, let me see.
Go back to the water. I mean,
Ah, quanto é que sai essa?
Mas quem não quiser fazer assim, faz só assim, ó.
Okay, my baby. Oh, yes, baby, go back. Essa é quanto?
Tererê também.
É vinte?
Ba- baby.
Ó.
Só o tererê. Se ligar.
Do you like that, baby? Oh my gosh, my daughter's not game for anything. <laughs>
Habang nasa tent nga sila, may dumaan nga at nagustuhan ng bracelet na tinitinda rito. Finally, may pasalubong na iuuwi daw sa Pilipinas. Nagustuhan nga ni Anechka ito at agad ipinasuot sa kanyang lola. Ang mga B F F ni Priscilla hindi nga nakalimutan at binilhan nga sila lahat.
So there, balik tayo dito. Sorry, I was just shooting for my vlog. Yung vlog, yung traveling vlog natin. So at the same time, my, my mom is my videographer. <laughs> Mãe. Aqui, mãe, huh? Yeah. She's still on training. So sometimes, kuha lang siya yung sili, yung pa. <laughs> Ang hirap pala eh. <clears throat> To give chance to people that are starting, you know? Mga bata. <laughs> So okay, I wanna shout out to Jacqueline. It's like, uh, can I see your banner, Fatima? What's your banner? So just so you guys understand what terere is. Just a minute. Okay. So terere is like this, huh? Right? So there's, I'm excited. I've never done that in my hair. So pinili ko ito. This is what I choose. So, okay, Fatima, you can go ahead. Vai, vai, amiga.
Ok. <laughs>
Bota quente. She's gonna do terere. So there. She already did the partition of my hair. She's gonna do this now. Okay, let's start.
Vamos começar?
Bora, amor. According to Fatima, ten fifteen minutes, it's done. So let's see if that's the case. Let's see how she does it. Okay. Good morning, everyone, all the way there in the Philippines. Uh, it's good afternoon for me because it's twelve twenty-two p m here. And I'm right now at Porto de Galinha. And it's a very famous beach here in Pernambuco. And it's beautiful here. Uh, right now, we didn't catch the, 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 The ocean, how do you call, like the, it's in the high tide now, so we are not able to, to go all the way there to see the natural swimming pools. But tomorrow we'll be back seven in the morning to be able to, because every time, uh, depending on the time of the year, uh, the natural swimming pools here, uh, you know, the high tide, the low tide varies. So just informed by a tourist guide that uh, this time of the year, the only time
Tanghali na nga sila nakarating sa beach kaya mataas na raw ang dagat. Kaya babalik daw sila bukas ng umaga para maranasan ang malamig at mababaw na tubig. Madalas nga binabahagi ni Priscilla ang kanilang mga kaganapan sa Brazil. Ang three generations ng Meirelles, ang mother ni Priscilla, siya mismo at ang anak niyang si Anechka. Naipamana nga ang kagandahan hanggang sa apo.